Sagipin mo muna ang iyong sarili bago ang iba, parang nasanay ka na kasing palaging inuuna sila. Kaya ka madaling mapagod at maubos dahil ang hilig mong sumabay sa kanilang agos. Tumanggi ka rin minsan. Hindi sa lahat ng oras kailangan mo silang pagbigyan, hindi naman lahat kailangan mong unawain at pakinggan. May limitasyon ka din naman. Kung sakali may masisilungan ba ang iyong puso kapag bumuhos ang malakas na ulan? May makakapitan ka ba sa tuwing binabagyo ang iyong isipan? Ang taong pinili mong ingatan. Iingatan ka rin kaya? Takot din kaya sila na ikaw ay mawala? Madalas ikaw lang ang sigurado sa kanila sa lahat. Kung kaya't masakit na titiisin pa rin ang bigat. Nakakalimutan mong mahalaga ka rin at sapat. Nagpapatangoy ka sa sarili mong dagat, sagipin mo muna ang iyong sarili bago ang iba, dahil hindi mo naman lahat maisasalba kung ikaw mismo ay naghahanap din ng pahinga at nalulunod sa sarili mong problema. Relate ka ba sa mensahe ng video na ito? Kung yes, help me share this video and don't forget to follow me. Ingat!